Kahulugan ng itik sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga itik ay kumakatawan sa swerte. Maaari itong maging senyales na nasa tamang landas ka para kumita, isang bagong pag-ibig sa iyong buhay o kahit na pagtaas ng sweldo sa trabaho. Subukan alalahanin ang mga detalye ng iyong mga panaginip. Ang lahat ay magkakaroon ng pagkakaiba sa kulay ng pato at kung ano ang ginagawa nito. Ang bawat iba't ibang kadahilanan ay nakakaimpluwensya sa kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga pato. Upang matuto ng higit pa tungkol sa kahulugan sa ilang mga pangyayari, nasa artikulong ito ang iba't ibang interpretasyon tungkol sa mga itik sa mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pato. Kapag nakakita ka ng pato sa isang panaginip, ito ay nagpapakita na ikaw ay hindi isang taong natatakot na gumawa. Handa kang maghanap at mamuhay sa buhay at magtapos ng masaya magpakailanman. Gusto mong makahanap ng taong magpapaginhawa sa iyo. Kung may ganyan tao sa buhay mo, sign to invest more as a partner. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang swimming duck. Kapag nanaginip ka ng pato na lumalangoy, makakaasa ka kaagad ng magandang balita. Ang balitang ito ay may kinalaman sa trabaho. Kung ang ilang mga pato ay lumalangoy sa tubig, ito ay isang bagong senyales na kailangan mong subukang muling itama ang pagkakamali sa pagkakataong ito. Magiging maayos ang lahat. Ang panaginip ng isang pato na lumalangoy sa isang lawa o lawa ay may tamang kahulugan para sa negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na pato. Ang mga panaginip tungkol sa mga lumilipad na pato ay masarap. Kapag ang pato ay lumipad ng mag-isa, maghanda para sa isang serye ng mga masasayang kaganapan. Kung makakita ka ng ilang lumilipad na pato, dapat ka maging handa para sa mga bagong layunin at bagong hamon. Hindi lamang iyon, ngunit ituloy mo rin ang layuning iyon ng may lakas, determinasyon at pananabik. Ito ay isang senyales ng katalinuhan upang malutas ang isang mahirap na problema kung ang pato ay lilipad palayo sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itlog ng pato. Kung nakakita ka ng itlog ng pato sa isang pugad, ito ay isang senyales na hindi mo nakuha ang isang hamon, nabigo ang pagsubok, o kahit ang binitawan mo ang isang bagay na gusto mo. Kung ang itlog ay wala sa pugad, ikaw ay mapalad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pato na naliligo. Kung nanaginip ka ng naliligo na pato, ito ay senyales ng pakiramdam na nakalantad at walang proteksyon. Ang panaginip ay isa ring senyales na ang insecurity na ito ay malulutas sa lalong madaling panahon.
Handa kang harapin ang, ang anumang bagay na bumabagabag sa iyo at ilang oras na lang bago ka makaramdam ng ligtas. Ang isa pang kahulugan ng panaginip ay ang paglilinis ng maruming pag-iisip. Ang mga damdamin tulad ng paninibugho at puot ay mawawala at handa ka na para sa isang bagong yugto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pato. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga duckling, ito ay kumakatawan sa kawalang kasalanan at pagkakaisa ng pamilya. Sa mga panaginip, ang mga duckling ay nagpapakita ng kaligayahan sa pamilya. Ito ay isang mahusay na oras upang mag-schedule ng isang pagtitipon ng pamilya o pagbisita sa mga kamag-anak. Senyales din ito na dumating na ang oras para isipin ang sarili mong pamilya. Huwag kalimutan na mayroon kang mga miyembro ng pamilya sa paligid mo na karapat-dapat bigyan pansin at tiyak na gagantihan ka ng pagmamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pato na naglalatag. Ang mga itlog ay tungkol sa kapanganakan at mga bagong pagkakataon. Kapag nakakita ka ng pato na nakahiga, ito ay may magandang kahulugan. Oras na para umani ng mga gantimpala ng mahabang pakikibaka sa iyong karera at tamasahin ang isang napakadisenteng bakasyon na malayo sa mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pato at manok. Kapag nanaginip ka ng pato at manok, ito ay tanda ng suporta, pagkakaibigan at koneksyon. Ang panaginip ay isa ring senyales na tutulungan ka ng ilang tao na malampasan ang ilang mga problemang yugto. Sa kasamaang palad, meron ding mga kahinaan na nauugnay sa panaginip. Magkakaroon ka ng bago at mapanghamong mga problema at mangangailangan ito ng higit na kapayapaan. Huwag masyadong mag-alala at malalampasan mo ang anumang mga hadlang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pato na tumutusok sa iyo. Kung hinahalikan ka ng pato sa isang panaginip, nangangahulugan ito ng kawalan ng katiyakan at kawalan ng kapanatagan na humahadlang sa iyong pag-unlad sa mga makabuluhang proyekto. Ang panaginip na ito ay isang panawagan para sa iyo na huminto sa pag-aalinlangan at magsimulang kumilos. Bukod pa riyan, ito ay isang babala para sa iyo na subukang maging mas maasahin sa mabuti. Ang mga itik na umaatake sa iyo sa isang panaginip ay isang babala na mas maingat ka sa mga usapin sa pananalapi. Panahon na upang bawasan ang labis na paggasta at walang ingat na pagkilos ay maaaring magdulot ng nakamamatay na pagkalugi. Hindi ibig sabihin na may mangyayaring kakilakilabot. Maaaring bumuti ang iyong pinansyal na buhay basta't mag-iingat ka at huwag magmadaling kumilos. Hindi pa panahon para mag-overspeed o mag-aksaya ng mga hindi kinakailangang kondisyon sa ekonomiya.